Good morning! Pinoy Farmers Journal na naman po ito. Salamat po sa mga bagong subscribers. God bless us all. Pansin niyo po na andito po ako sa umahan. Local term sa amin. Palayan to, talagang palayan siya. Ngayon, dahil nga sa halos 6 months nang walang ulan, kaya ganyan na. Lalaki ng bitak. So, nung nakaraang araw, umulan. The whole night, buong gabi, at kinabukasan, may ulan pa din dahil nga sa nagbagyo. May bagyo sa Quezon, samantalang dito, ulan. Hindi naman malakas. Pero, at least nagkatubig or nadiligan. Kaya ayan, kita nyo, nakapag, ano bang Tagalog ng daro? Till, plow. So, basta yun. <laughs> Hindi ko alam kung anong gagawin dito. Mais. Malamang mais to or munggo or mani. Dahil hindi pwedeng palayan. Dahil hindi pwedeng palay. Ayan. Itong daan pala na ito ay papuntang school, elementary school ng aming barangay. So, kita nyo, may mga ano pa. Dahil nga sa nung nakaraang mga buwan, ginawa itong mais kasi hindi rin naman tumubo ng, hindi rin naman nagkaroon ng magandang yield dahil sa wala nga talagang ulan. Kami, andun yung aming palayan banda. Yung sa may maliit na kubo dyan. Baka plano nila Papa, munggo siguro, munggo. Munggo beans. So, ayan o, kita nyo naman, ang lalaki ng bitak. Grabe. Siguro ang tagal na ng panahon ng buhat nung nagka-El Niño ng ganito katagal. Kaya talagang sa probinsya, pag mga ganitong klase, hirap. Kita nyo, lalaki ng bitak. So, yan. Titingnan natin mga susunod na buwan kung anong itatanim ng ibang mga may-ari ng lupa dito.
So, yun lang po muna. At i-check po natin by next week. Kung uulan yan, pataniman na nila ito ng kung ano pwede. Yung school pala namin, yung school, elementary school ay nasa tuktok ng, hindi naman tuktok, uphill lang naman. Kaya kita hanggang baba ng buong baryo. So, maganda. Papakita ko na lang din. Sige. Dahil na andito na rin lang naman tayo. At meron palang gaganaping recognition. Ngayong araw, recognition day, closing. Graduation day ng grade 6. Pwedeng pakita ng bata. Hello. Wa pa man lagi mo nag kuan. Ilis.
Wa pa man maabot ang mama.
Wa pa? Aw. Asa sila si Dodong? Ah, okay.
Nagkuha sa inyo.
Ah, naa dira? Oh, hindi.
Na dito ay.
Asa bali? Ah, nasa igbaw?
Balay gamay.
Ah, sige, sige. Yung sapa, malalim to na sapa. Tuyong-tuyo. Walang katubig-tubig. Ganun yung idinulot dito. Grabe. Mga saging naman nagkasakit. Yan o. Welcome sa aming school.
2023, 2024 in their processional march. To our school head, Mrs. Charity D. Adol, to our ever-supportive Municipal Councilor, Mrs. Eileen L. Basilan, visitors, good morning. Completion Day is always